Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Good evening, everyone! Mare ng Bayan, Mare Yao, Usapang De Campanilla. Mali, Abogado De Campanilla. Yan.
<chuckles> Oo nga, mm.
Naalala ko, Usapang De Campanilla. Sa kabila pala yun. Abogado De Campanilla tayo dito sa T V U P. And of course, mapapanood niyo po kami sa Signal one oh one, sa Facebook Live, at syempre sa ating YouTube. So, i-follow nyo lang ang T V U P. O, eto na syempre ang ating Abogado De Campanilla, Attorney Danny Concepcion. Magandang gabi.
Magandang gabi rin sa iyo mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan, kala ko naglalag.
Anong nagla-lag?
Tagal eh. Ah, mm, Kuya Cesar ba ito?
Eh, ah <laughs> Sobrang ba bagal naman.
<laughs> So, oo.
Si o Kuya Cesar.
Ayan. Naabutan mo siyempre.
Eh, na oo, tsaka 'di kaibigan ko talaga.
Oo. Ah, talaga kaibigan mo si Kuya Cesar?
Kaibigan ko yung pamilya niyan, ano ko niyan, eh, mga ah, yung isang brother niya taga Bangkal, Meycauayan, Bulacan.
Ah. Pero talagang ganyan siya magsalita o hindi?
Hindi naman.
Talagang pinanindigan na lang niya?
Oo, talagang yun ang naging style niya, oo, sa radyo, oo, sa radyo.
Ah, sa radyo. So yung, yung, ah, pagraradyo mo ba, Attorney Dan, dati, sinong nagparadyo sa'yo dati?
Ak ako naman nung araw, eh, ano lang, eh ah, humahalili lang ako.
Sino ba? Kanino?
Kay Senator Rene Cayetano.
At that time, oo.
Ah, s oo.
Kasi kasama niya si Jel Santos Relos, tama ba ako?
Yes, yes. Si si Jel Santos naman, anak si siya ng kaklase ni Senator Cayetano sa law, sa U P.
Oo. Ah, sino doon? Sa, sino doon? Yung babae, yung lalaki?
Ay yung lalaki.
Ah, si...
Yung tatay ni Jel Santos ay kaklase ni Senator Cayetano sa law dito sa U P.
Ah. Ah, kaya.
Hmm, kaya kay talagang parang anak niya 'yang si Jel.
Oo. Ah, okay.
Oo.
Kaya sila yung nagtandem.
Sila yung at saka ano 'yan, ah, nung kasing naiimbitahan na si Senator, hindi pa siya senador nun, Attorney Cayetano, naiimbita siya na mag-guest sa mga radio program kasi may mga tanong na legal.
Mm. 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 Mm.
Naisip-isip niya, "Eh, gawin ko na kayang programa ito."
Tama, oo.
So ang kanyang naisip, ay magaling yung Anak ng kaklase ko.
Mm.
So yun ang kanyang kina si Jel ang kanyang kinausap para mag-conceptualize ng program, eh, nasa A B S naman siya.
Ng program na yun, oo.
So siya na rin yung naging, ah, co-host ni Senator Cayetano.
Oo. I see. So, one of the if not the first, but one of the first 'no?
Eh, at that time, at that time, ako naman ay Chief of Staff ni Senator Cayetano nung siya ay naging Chief Presidential Legal Counsel ni President Ramos.
Ah, kaya.
Eh, medyo naging busy. So tatawagan niya ako, D L C, kasi ang tawagan namin initials lang.
Mm. Oo, right.
Ang tawag ko sa kanya R L C, ang tawag niya sa akin D L C.
Hmm, D L C.
D L C, ikaw nga ang mag-ano muna doon, mag, ah, umupo doon sa programa ko at meron akong dinner, ah, na pupuntahan ngayong gabi.
Oh, ganyan.
Eh, pauwi naman din lang ako. So di ta- dadaan ako sa A B S.
So, ang bata mo pa no'n nung mga panahon niya?
Ay oo, thirteen years old lang ako noon.
Sabi ko na nga ba, eh, sinungaling ang abogado. <laughs> Pero dun pala nagsimula yung career mo sa radyo, oh.
Yes. Sa radyo, sa A B S.
Dati kasi wala naman talagang T V, radyo lang, eh.
Hmm. Ah, oo.
Oo, nagsimula lang yung teleradyo.
Ang nagsimula sa radyo, talagang si Senator Cayetano yun.
Uh-huh, and I think, um, he saw the need na kailangan talaga ng taong bayan na matuto at kailangan meron silang gabay pagdating sa batas ano?
Mhm. Mm, Compañero y Compañera ang, ah, pangalan ng programa niya.
Oh, kompanyera, yes. Ang ganda, ang ganda, ang ganda.
Mm.
Well, of course, honoring the late, ah, Senator Cayetano, ayan.
Mm, ay naku, eh, nagsesenyas na. Yun daw telepono, sabihin na.
Ay, oh, sabihin mo na nga.
So kung Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one at kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Oh. Okey. Go.
Kung masyadong mabilis, tingnan na lang ninyo yung ilalim ng monitor.
Ayan. Oo, 'di ba hindi ka sabi ko lang Kuya Cesar minadali mo naman, oo.
Oo nga, baka sabihin mo naman, eh, ang bagal ba?
Ang bagal, oo.
Alam mo kasi, pagka daw mabagal ka magsalita, mabagal din ang takbo ng utak mo.
Hmm. Gano'n ba 'yun? Eh, bibilisan natin, gusto ko mabilis talaga kasi mabilis ang takbo ng utak ko.
Ah, ay kasi pa basta takbo ng utak, oh, mabilis ang takbo ng utak natin, <laughs> di ba?
<laughs>
<laughs> Ganon yan.
Okey. Uy, pero alam niyo ha, kung hindi ho kayo nakaka-text sa amin, puwede kayong tumawag at kami rin ay puwedeng tumawag sa inyo.
Mm.
Kasi nga ho minsan yung mga nate-text or nag nagte-text sa atin hindi kumpleto ang istorya. So, okey lang na tumawag kayo o kaya kahit habaan niyo pa yung kuwento basta nandudun yung lahat ng gusto niyong sabihin, ha?
Mm. At saka kung ano yung aming tatanungin sa inyo para luminaw ang istorya.
Yes, oo. Kasi mahirap yung malabo.
Mhm. Ay, oh, natural.
Oo, 'pag malabo <laughs> Ang linaw ng sinabi mo, eh, sa sobrang linaw malabo.
Pagka malabo, malabo. <laughs>
<laughs> Oh, eto na, si Jonas ng Pampanga, uy kabalen, oo, Kapampangan din. Paano po kung bine binabantaan ako?
Kasuhan ng ex ko dahil daw hindi ako nagbibigay ng emotional support sa anak namin. Oh, iba yung emotional, iba yung financial. May kaso po bang emotional neglect? Uy, magandang, ah, pag-usapan 'yan.
Hmm.
Etong emotional, so in short, baka nagbibigay siya ng financial.
Oh, most likely.
Oo.
Kasi yun ang nauunang inirereklamo, eh.
Correct. Pero ano ba yung emotional?
Oo. Eh, hindi kasi baka hindi sapat na gamitin lang natin yung emotional.
Hmm.
Kasi po yung emotional support, ah, talagang ano po 'yan, ah, iba-iba ang ang pagtingin ng mga tao.
Like? Like?
Eh, kasi halimbawa yung tatay ay talaga namang hindi ma hindi maasikaso.
Example.
Eh, maski nga magkasundo tayo talaga namang hindi naaasikaso yung bata, 'di ba? Kasi nga hindi gano'n ang ugali nung tatay. Ang ipinagbabawal po at pinarurusahan ay emotional abuse.
Ah, okey, okey.
Inaabuso mo yung bata, okey, me merong tinatawag tayong psychological abuse.
Oh. Pinagsasalitaan mo for example ng hindi maganda.
Ah, inaabuso yung bata.
O kaya naman nilalait mo yung bata, sinasabihan mo ng e example lang, ah.
Hmm, yes. Child form ng child abuse, eh. Kasi ang pinarurusahan po ay child abuse.
Ah, yun pala. So example sabi mo, "Ang tanga-tanga mo, ang bobo-bobo mo," ganyan.
Hmm.
Hindi puwede yun. Puwede kang makasuhan dun.
Kasi it may oo, mag magiging form ng abuse siya.
Oo, oo.
Pero kung halimbawa, hindi ko lang nadalaw ng dalawang beses, pero nagbibigay naman ako ng financial support, eh, kasi bising-busy naman ako sa trabaho, okey.
Hmm.
Eh oo.
It may not stand, oo.
Pero ano 'to, ha, ngayon ko lang ito na-encounter na yung nanay, I presume yung nanay ano ang nagrereklamo na, "Uy, dalawin mo naman yung anak mo."
Yes, yung nagrereklamo, oo.
Kasi usually hindi ganyan ang away, eh.
Kahit oo, oo.
Ang away hin oo, ah, hindi mo sinusuportahan ang anak mo o kaya, "Naku, ayaw mong ipakita sa'kin ang anak natin, tinatago mo."
Pera. Oo.
Hindi pinag-aawayan pa, eh.
Hmm. Yes, yes.
Okey, pinag-aaway.
Eto iba, eh.
Ito parang pinamimigay na, eh.
Hindi kasi ito ba baka lang, ah, baka lang, ah, okey.
Hmm.
Baka ang ramdam ko dito kay Jonas ay, ah, um, teka muna lalaki siya, eh.
Ah, Jonas lalaki.
So in short baka babae yung
Ay hindi, tama siya yung pinagbabantaan. Siya yung tumawag, eh. Pinagbabantaan ako nung ex ko.
Ah. Oo.
So, babae yung nagrereklamo.
Nagrekla okey ang tanong ko ang tanong ko dahil nga nasabi mo, ikaw naman Jonas, ha, ikaw magsumikap ka.
Hmm.
<laughs> Naging deli atay-atay hindi kasi totoo naman kahit na pumunta ka man lang sa game ng anak mo, pumunta ka man lang sa graduation, kahit papaano, 'di ba?
Ay hindi. Ako nagkaroon ng nagkaroon ako ng kaso, eh. May kaibigan ako na nagpunta sa akin.
Oo.
Ah, yung kaibigan ko lalaki, okey.
Hmm.
Yung anak yung anak, ah, naiwanan sa kanya. Iniwanan siya nung asawa niya, eh.
Oo, yung babae niyang asawa?
Yung oo, yung asawa niya umalis at iniwanan yung maliit nilang anak.
Oh. Okey.
<clears throat> Eh, di siya nga nag-aalaga. Later bumalik yung babae at sinasabi, ah, "Puwede bang dalawin ko yung anak ko at saka baka baka puwedeng mahiram.
Oo. Oo.
Puwede bang mahiram yung anak ko?" Ah, di pinahihiram nila.
Oh.
Pa later on parang, ah, pinag-aawayan na nila.
Dahil?
Ah, parang ini-insist nung babae na dapat, eh, nasa kanya na, parang ganyan. Sabi ko, "Eh, bigay mo."
Gano'n lang kadali?
Kasi eh, kasi maliit yung baby, eh. Sabi ko, "Bigay mo kasi nanay, eh."
Ah.
Nung bini nung binibigay niya, "O sige sa'yo na, ikaw nang bahala." Hmm.
Oh. Paano 'yon, package?
Sabi nung baba sabi nung babae, nung nanay, "Ay hindi, hindi naman, okey naman na talagang padalaw niyo lang sa akin."
<chuckles> Tuta? Bakit gano'n naman 'yun?
Ah, eh, kay nung 'di ba parang bina-bluff niya, eh.
Kanya-kanya talaga 'no?
So nung sabi ko i-call mo, bigay mo sa kanya at sabihin mo sa kanya, "O sa'yo na, wag mo ng ako na lang ang dadalaw."
Ah. Hmm.
Ah, nag nag-ano, eh, nag, ah, umatras yung misis, eh.
Hmm. Nagbago. Pero eh, ang ang tanong ko, yung sinasabi mo kasi attorney, sabi mo pang emotional, eh, yung abuse dapat.
Abuse, dapat abuse, oho.
Pero ito emotional na siguro support, yung hindi niya pinupuntahan sa graduation, hindi niya pinupuntahan siguro sa mga laro nung mga play nung bata.
Hmm, yes, oo, oo.
Hindi ba dapat din na may gano'n?
Eh, pero magkahiwalay nga tayo, eh. Hindi tayo wala tayo sa isang bahay, nagtatrabaho ako.
So, hindi siya puwedeng maobliga na gawin niya 'yon?
Well, ah, sa'kin puwede mong i-request, pero hindi ba puwede sigurong obligahin?
Ah.
Kasi nga bihira yung ganyan, "O dalawin mo naman yung anak mo."
Eh, Jonas, dalawin mo naman kasi yung anak mo. Ano ba? Anak mo pa rin 'yon. 'Yan, sige ha, ikaw, ha, sinasabi ko Jonas, 'pag 'yang anak mo naging presidente at naging senador at dapat hindi ka kinilala, ay, sasakit ang damdamin mo niyan friend. Kaya kung ako sa'yo, puntahan mo na lang paminsan-minsan.
Tsaka hindi, ang pagsisisi lagi nasa huli.
Laging nasa huli, tandaan mo 'yan.
Mm, hmm.
Ilan ang anak ni attorney? Ilan anak mo, attorney?
Apat.
Oh, eh, ilan ang anak ko? Apat kalahati.
Bakit kalahati?
<laughs> Hindi, meron pa hindi.
Ah, may aso. <laughs> Ano?
<laughs> Meron akong isa, hindi pero lima na sila, oo. Anak ko na rin.
Ah, okey.
So, ang i oh, lima. Oh, lahat 'yan kailangan ng emotional support.
Ah, kaya nga yung panglima aso yun, eh.
<laughs> Tatlo yun, eh.
Tatlong aso.
Tatlong beagle ko, eh. Oh, eh, yung mga beagles nga kailangan ng emotional support, tao pa kaya?
Ah. Hindi mo rin alam yun?
Ay.
Eh, hindi mo naman natatanong?
Ay, nag-a-aw-aw.
Ah, baka baka nagrereklamo nga, eh.
Ay hindi, nag-a-aw-aw at saka sabi niya sa'kin dinidilaan ako be Hmm, hindi.
<laughs> Akala lang natin yun, pero hindi na natin na hindi naman natin nakakausap.
Hindi, kaya kaya ikaw Jonas magsumikap ka. <laughs> Hindi nga, puntahan mo na lang, ha, para wala kayong issue.
Mm, hmm.
Okey, eto na, si Antonio, thirty-eight years old ng Calamba City. Attorney, let's say nabayaran na ng buo ang bahay worth seven million na kinuha through bank financing. Okey, walang utang sa housing loan.
Mhm.
Pero ayaw i-release ng bangko ang deed dahil may sinisingil po silang three hundred fifty thousand na credit card debt. Wala nang dispute kasi namatay na ang may-ari bago ito maayos. Ngayon, yung pamilya ng namayapa ay nakatanggap ng demand letter from the bank's lawyer pero wala silang kakayahang bayaran agad. Tanong po, pwede bang makuha o ma-repossess ng bangko ang bahay kahit bayad na ito dahil lang sa credit card debt? Wala ring naiwan na will at hindi alam ng pamilya ang full na estate. Paano po usually nasosolve ang ganitong klaseng sitwasyon? Kung worst case scenario, di talaga mabayaran yung utang. Okay, himay-himayin natin to.
Mhm.
May utang siya.
Okey. Hindi, ang may utang yung namatay.
Yung namatay.
Oo, yung namatay, ah
Kasama sa estate niya?
ang utang po kasi ay hindi natutunaw simply because namatay yung nangutang. Okey.
Okay, sige, sige.
Hindi kasi komo namatay yung nangutang, ay sorry na lang, namatay na yung may utang, hindi na babayaran.
Eh, paano kung walang pera?
Meron nga, eh, merong three seven million na bahay, eh.
Ay, so, okay, okay, okay. Ang question ko, yung sinasabi mo, kung walang naiwan,
Ah, hmm. Yes, kung wala talagang naiwanan.
kahit pitpitin mo man.
Ang bayag niya.
<laughs> Pwede, beep, beep.
<laughs>
<laughs> Wala talaga. Patay na nga eh.
Oo, patay na. Pero kung talagang walang naiwanan ni isang s singkong duling, walang naiwanan, eh, talagang walang pambayad, sorry.
Oh. Isang, oh, yan. Ikaw talaga eh. Oh. Oh, sorry.
Sorry na.
Okay.
Pero kung meron siyang kayamanan, ari-ariang naiwanan, yung kanyang ari-ariang naiwanan ang mananagot para mabayaran ang utang.
Okay.
Kaya ayaw bitawan ng bangko yung yung titulo.
I see. Question.
Hmm.
Yung bangko na pinagkautangan at yung bangkong kinuhanan ng, ng, ah, bahay ay iisa.
Siguro.
So, kung bakit pagka ba magkaibang bangko, pwede pa rin niyang makuha?
Eh, hin ay di hin hindi niya hindi niya puwedeng hawakan. Okey.
Ah, Okey, nakuha ko na. So ito malamang 'to iisang bangko.
Isang bangko 'yan.
Isang bangko, ibig sabihin same bank na kinunan ng loan at same bank ng utang.
Aha. Ang gagawin naman ng ang gagawin naman ng bangko diyan, idedemanda nila yung estate, yung yung bahay.
Yung bahay, okey.
Okey, ang tawag namin dun quasi in rem, okey.
Okey.
I-a-attach niya yung bahay, sasampahan niya ng foreclosure siguro, ah, hindi, hindi foreclosure kasi yung credit card.
Okey. Oo.
So, i-a-attach niya yun, magdedemanda siya para ma-recover yung utang nung credit card, i-a-attach ngayon niya yung bahay.
Oo.
Mm, at madali naman niyang i-attach dahil nasa kanya yung titulo, hmm.
Okey, nakuha ko na. Okey. Ngayon ang question ko is, ah, for example, o ano yung best na siguro na sabihin natin para hindi naman makawawa yung tao, bayaran na lang nila or humingi sila ng restructure ng loan, pwede yun?
Bayaran na lang nila. Hindi, credit card, eh. Credit card debt, ah, sa'kin Kaya nga, pero hindi naman nawawala yung utang.
Oh, kaya nga. Eh, paano yun, eh, namatay na, eh. Eh, so paano nila mababaya hindi nga nila kaya ng isang buo.
Oo, 'di si oo, ah, kas 'di sa madali't sabi kung gusto niyo ibenta na ninyo yung lupa yung bahay. Ah, dun niyo kunin yung pambayad.
Ah. Eh, hindi pwede seven million yung bahay, ito nga three hundred fifty thousand lang.
Oh, 'di isanla ninyo yung bahay sa ibang, ah, ma mapagkakautangan niyo.
Ah, pwedeng isanla kahit na wala yung titulo?
Ay, pwede naman kasing may usapan na ito ay pagka ipinautang mo ako, punta tayo sa bangko, babayaran namin yung three hundred fifty thousand, makukuha ko yung titulo, 'di ba?
Hmm. Kukunin ko 'yan. Ah, nakuha ko na. Or hindi ba pwedeng sabihin ng nung mga eredera or eredero, yung mga nakakuha ng bahay na, "Pwede ba naming bayaran ng utay ita utay-utay ito?"
Hmm. Puwede rin, mm.
Oh, ganun na lang.
Pero hangga't hindi nababayaran, hindi bibitawan, eh, hindi bibitawan yung titulo.
Hindi nila ire-release. Okey, mag-assume tayo, assuming ha, para sa lahat na nakikinig sa atin dito at nanonood sa atin.
Hmm.
Assume natin na magkaibang bangko. Ibig sabihin, hindi the same bank yung inutang na, um, titulo ay sa iba, tapos may titulo yung namatay at may utang sa iba.
Hmm. Hmm. Mhm.
Pwede bang hindi nila ipaalam na merong
Oo, kasi hindi rin alam talaga, hindi alam nung credit card, ah, na bangko kung na kung nasaan ang ari-arian niya, eh.
Hindi makikita, eh.
Okey, pero the moment na nalaman nila, ah, ah, i-a-attach nila.
Ah. Na nakita nila 'yan. Hay naku, you better watch out. Hmm, okey. So, basta 'wag mo ipaalam. Itago mo, ilipat mo na agad.
Pero 'yan kasing mga bangko, Sila ay magkakakampi.
Hmm, totoo 'yan.
Ah, kaya sila'y nag-aamuyan maya't maya.
Oo, ayoko kitang katabi kasi baka lawyer ka ng bangko.
Mm, mm. Oo, naku, hindi yung meron silang mga credit investigators at ang isa sa ginagawa nung credit investigators, tatawagin niya yung mga representante ng mga bangko.
<laughs> Investigators, yeah, that's true.
"Ay meron po kaming pautang dito, baka meron pong nakasanla sa inyo, et cetera.
Hmm. Ah, may gano'n din sila.
Baka meron pong deposito."
Pero hindi ba puwedeng gano'n na Data Privacy Act 'yon?
Eh, siyempre hindi naman natin alam na ginagawa nila yun.
Ah, gano'n, okey sige.
<laughs> Oo.
Anyway, eto naman si Luisa, thirty-eight ng Iloilo City. Legal po ba na i-record ako ng boss ko sa Zoom meeting ng hindi ko alam? Wala pong notice or consent. Uy, alam mo ang Zoom pagka nagre-record, nakikita mo naman recording in process, nagsasalita naman, eh.
Mm, sasalita, oo. Baka hindi lang niya nadinig, oo.
So, ba't hindi mo na baka hindi mo lang na-notice pero nagsasalita 'yun.
Mhm, hmm.
In fact, magsusulat dun, okey or hindi, gano'n 'yun, eh, 'di ba?
Hmm, hmm, mhm. At saka parang lahat po kasi ng gumagamit ng Zoom, dapat kayo na magche-check kung nire-record ba.
Oo, baka through phone daw.
Mm.
Eh, pero hindi 'pag phone alam ko lahat ng Zoom even with pho pho <chuckles> hindi, even with phone, eh, meron niyang recording. Okey, ang sinasabi niya okey ganito, I think ang sinasabi nila, kunwari nagzo-Zoom tayo, oh, 'di nag 'di na na naka-Zoom tayo, ang ginagawa niya may isang another phone na nagre-record.
Mhm. Hmm. Hmm.
Pero again, uulitin ko, kung kasama ka talaga dun sa Zoom meeting na yun, I am assuming that they know it's being recorded regardless of may kabilang phone or hindi. Kasi laging 'pag pinindot mo nagsasalita yun, eh.
Hmm, tsaka alam mo kasi kung ito kasi ay meeting at ito'y nire-record ng iba eh, palagay ko waived mo na yung ano, eh, parang meron ka ng consent at wi o kaya winaive mo na yung karapatan mo kasi ito'y parang privacy ano 'to, eh, data privacy ang issue dito.
Oo. Issue. Oo, oo.
Na kasama kasi sa data privacy yung recording, okey.
Mm.
Hindi naman ang tingin ko hindi ito mag, ah, fo-fall sa wiretapping, eh, kasi yung sa wiretapping naman, ikaw ay nire-record ng secret ng ano, ng hindi ng sikreto.
Nang hindi mo alam. Kaya nga.
Sekre ito hindi kasi kung nagre-record din yung ibang mga tao, eh, nag nag-ano ka na, eh, nag-consent ka na na oo.
Parehas, eh. Yeah, regardless kung i-okey mo o hindi, alam mong recorded, eh.
Oo, oo, alam mo recorded.
Oo, oo.
So ang feeling ko nag-wave ka na dito at imposibleng hindi mo alam na nire-record kasi nga marami kayong uma-attend sa meeting.
Oo. Correct, that's true, that's true.
Pero kung dalawa lang kayong nagmi-meeting, ah, baka iba yun.
Ah, iba na yun. Oo, kung dalawa silang nag-uusap lang, oo.
Oo. Nag oo, at, ah, ne hindi tama.
Ay hindi meeting 'yon.
Meeting din meeting ng nilang dalawa.
Hindi Meeting lang nilang dalawa, ay hindi naman tama.
Mm.
Eh, pero sa akin talagang gano'n ever since, ah.
Pero kung meeting nilang dalawa lang at medyo sensitibo ang pinagmimitingan nila, ah, ibang usapan na yun.
Iba naman yun, eh. Ibang usapan, 'di ba?
Pero 'to ina-assume kasi natin, boss, sabi niya boss, eh. Eh, <clears throat> ina-assume natin na mga empleyado, maraming empleyado ang nasa meeting.
Oo. Correct.
Pero kung silang dalawa lang pala ang nasa meeting, sabi ng boss, "Sweetheart."
Ha?
Uy, sweetheart talaga pangalan niya, eh.
Ah, okey. Oh, i ika-clarify mo kasi kinakabahan ako, eh.
<laughs> Ah, eh, sweetheart talaga pangalan niya.
Ah, okey sige, oh, 'yun. Oh, anyway, oh, 'di ba kayo 'di ba oh, kayo ba Ali walang gano'n?
Oo. <chuckles>
Tita G, 'di ba pagka nagzo-Zoom ka 'di ba, "Recording in progress," may gano'n, eh.
Mm.
Tapos pipindutin mo, so imposibleng hindi mo alam. Okey, si Brianna, ah, Brianna, twenty-eight years old ng Mandaluyong. "Hi attorney, curious lang po ako about this issue surrounding my idol which is a drag queen." Ah, curious lang siya, hindi naman niya hindi naman niya problema, curious lang siya. Uy, maganda 'yan, ha.
Hmm, sige.
When you're curious, you're learning, okey. At isang rapper. So what happened is, si drag queen gumawa ng cover ng kanta. Teka muna, may kaso ba 'to? Kasi hindi puwedeng i-discuss kung may kaso, ha.
Hindi pwede basta walang i sasabihing mga pangalan.
Eh, yung drag queen is a name, 'di ba?
Hindi, si drag queen lang.
Wala? Ah, profession. Oh, 'di ako na ang hindi alam.
Oo.
<laughs> Wala ako ikaw alam mo? Bakit?
Yes. Aba, eh, si Ga eh, si Gabi nanonood sa Netflix niyan, eh.
Ba't alam mo si drag queen?
Ano pangalan noon si si RuPaul, RuPaul? Okey yun. Hmm, nanonood si Gabi niyan, eh.
Lagyan mo ng S, Sruffles.
Ah, RuPaul. Eh, kasi baka French, eh, pagka French kasi hindi pino-pronounce ang S, RuPaul.
<laughs> Ah, okey. Okey, sige.
Ah, sige.
So eto na. So hindi ito ano, ah, hindi ito sensitibo. Okey sige game. So what happened is, si drag queen gumawa ng cover ng kanta nitong isang rapper. As time goes by, sumikat ito at hinahanap-hanap ng fans si drag queen to the point na kahit saang event siya magpunta. Ni-request ito ng mga fans. May isang event na kinanta niya ito at kumalat na ang videos ni drag queen at allegedly wala daw pahintulot ng production at totoong may-ari ng kanta? In short 'no, habang kinakanta niya hindi pa siya masyadong famous, okey lang.
Hmm, mm, hmm.
Pero nung naging famous na siya, may umaangkin na.
Sabi nung hindi talaga namang meron.
Okey.
Talagang meron namang gumawa, hmm.
Oo. Ano ang posibleng mangyari sa drag queen kung sakaling mag-take ng legal actions ang owner ng kanta laban sa kanya?
Mm.
So, kinakanta ng drag queen. Oh, ayaw ba niya yun dahil sa drag queen nag nag naging famous ang kanyang ano?
Ay hindi, pero sinasabi niya, eh, hindi ko naman makakain yung famous. Hindi ko mapambibili ng sapatos yun.
Ah, kailangan niya cash.
Ah, pinakama okey, ang, ah, kasi po kapagka, ah, ganito, ah, ang pangyayari, ang unang gagawin lang po talaga ng ng husgado diyan, pipigilan.
Ah, so pero Hmm.
"Oh, 'wag mo nang kakantahin uli yan, ah, ng"
Ah, hindi naman agad na kakasuhan?
Hindi, kakasuhan nga, pero ang magiging kumbaga hindi naman agad-agad mabigat ang parusa niyan.
Ah, hindi naman niya agad-agad bigti, gano'n?
Ah, at saka walang wala namang ano 'yan kung hindi intentional na sirain et cetera, wala hong criminal, ah, liability naman.
Ah. Oo. Ah, okey.
Kung kumita ka mula dun sa kanta, eh, di baka hihingi siya ng royalty para dun sa kanta.
Sa mga susunod or yung nakanta na niya?
Eh, kasi kung na eh, kung napakalaki na nung kinita niya, eh, dahil dun sa kanta, binayaran siya dahil sa kanta na yun, baka pwede naman siyang humingi ng royalty, eh, di bibigyan mo na lang.
Eh, naubos na, eh. Ah. Eh, papaano kung kung example lang, ah. Eh, papaano sa dami ng kinanta ni drag queen, eh, kaya siya o kaya nga i isa lang naman hindi baka hindi naman tayo sure kung dahil dun niya tinitilian ng tao yung ibang kanta.
Isa lang naman yung kanta. Kaya nga. Hindi, pero yun daw ay nire-request, okey.
Oh. Oh.
Kaya na oo, napakahirap din patunayan.
Ah, kasi nire-request.
Pero kaya lang si drag queen kung may gagaya naman sa'yo, na kakantahin yun, pwede mong pagbawalan.
Oh. Ah, so both ways.
Kasi na yung kanya yung kasi kanyang yung kasing performance niya of the song ay intellectual property rin niya yun.
Ah. Okey, at dahil diyan gusto kong tanungin si attorney, ano ba ang drag queen?
Ah. Hmm.
Dahil ikaw na pala ang magaling diyan, pwes explain mo sa'kin 'yan.
Eh, ito ay isang lalaki na usually, eh, maskulado, pero nagdadamit babae.
Hmm. Hmm. Totoong binabae siya o hindi?
Pwedeng hindi.
Ah, possible na hindi.
Hmm, pwe posibleng hindi, hmm.
So, anong ginagawa niya?
Ay nagdadamit babae siya tapos kadalasan nagli-lips li lip sync ba tawag dun?
Ah, oo.
Okey, kakanta tapos nagli-lip sync siya. In fact, meron akong isang party na pinuntahan, birthday party ng isang kaibigan ko, na ang guest niya ay isang drag queen na nanalo raw sa Amerika ng first prize, pero Pilipino siya.
Hmm. Ah, really? Ay, ganyan ba itsura ng drag queen?
Hmm. Hmm, 'yan.
Parang nakita alam mo ang ganda niyan sa Christmas party pasuot natin kay attorney.
In fact, merong ka na naimbitahan kami ni Gabby diyan sa Mandaluyong, naimbitahan kami ni Gabby na pumunta sa isang performance na ang mga nagpe-perform ay mga drag queens.
Ato <laughs> Oo, sige nga. Oh. Ah, so what they do, they they are
Anong pangalan nun? Omar? Obar, Obar, oo.
Oh, bar. So they perform they're performers.
Oh, pero ano siya, ang perform nila ay is kanta ng isang babae na sikat, Diana Ross halimbawa.
Oh, so for example, Celine Dion, Diana Ross, ayan.
Ayan.
Tapos yung itsura nila ala Barbie ang itsura, yung bonggacious.
Oo, parang ginagaya nila pati si Diana Ross gagayahin nila.
Ah. Ayun ang tawag sa drag queen? Oh, sorry.
Impersonation, impersonation, ah.
Ah, si Paolo Bale ah, okey. Sorry, ah, hindi ho ako masyadong may alam diyan at dahil Ah, im ah, okey nakuha ko na.
Mm. <clears throat> Ini-impersonate nila, hmm.
So in short, sa Christmas party natin
Gusto mo mag-imbita ng drag queen?
Ay hindi, in sabi ko ikaw hindi ba puwedeng tayong dalawa 'yan?
Ah, okey. Oo nga ano, ah.
Puwede, tandem tayo ha.
Ah. <laughs> Oo, baka tayo baka kumita tayo ng milyon.
Uy, susuotan niyo kami, ah. Why not?
Why not, coconut.
Oo, 'di ba sabi ko sa inyo, eh, ha, nakakuha pa kami ng, ah, magandang raket, ha.
Oh, sige. Idea, mhm.
Okey, at dahil diyan, ah, siguro aralin natin 'yan mukhang magandang raket 'yan. Oh, sige, anyway wala na po kaming oras, pasensya na po ha, hanggang sa uulitin po.
Mhm.
Ako po inyong mare ng bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye.